Malakas na ulan na may malalaking yelo bumagsak sa Hong Kong shopping mall. Masamang panahon, nasira ang isang shopping mall sa Hong Kong.
八點四，八點四就誒誒落開始滲水，啲水滴落嚟，係過咗好好快，跟住就已經誒、呃，即係啲水瀑布咁落嚟咯，傾突然間傾傾盆咁落嚟咯。
Nagsigawan at nagtakbuhan ng mga tao. Karamihan sa kanila ay nabasa ng todo dahil ang ulan ay walang patid na bumagsak at pumasok sa mga building.
啲 人走咯，但係後邊做嘢嗰啲姐姐就濕晒咯，因為佢喺度冇話啲頭咧水滴落啊嘛。
Kagabi sa Hong Kong, isang malakas na hailstorm o bagyong may yelo ang bumagsak sa Festival Walk Shopping Mall sa Kowloon. Ang mga yelo ay kasing laki ng mga golf balls at nabasag nila ang bubong na gawa sa salamin. Namatay din ang mga ilaw.
突然間呢度全部都係水，跟住熄晒啲燈咁樣。
Bumagsak din ang ilang parte ng nabasag na bubong at ang mga taong nasa food court na nasa pinakaitaas na floor ng building ay nabasa ng husto. May mga taong na-excite sa mga pangyayari at may mga lalaking ipinakita ang kanilang pagkamacho sa pagprotekta sa kanilang mga girlfriends o asawa. Kahit na hindi naman masyadong nagpa-apekto sa nangyari ang mga customers, hindi namin ito masasabi para sa mga tagalinis ng building. Imagine kung gaano katagal bago nila nalinis ang lahat ng tubig at pinsala mula sa ulan.